So, maraming mga nagtatanong ngayong araw kung meron daw bang good news. Ayan, meron bang inaabangan na good news yung mga kababayan natin, tayo-tayo, no? Kasi meron mga nagpo-post doon sa group ng legal action on which is mapapatanong ka kung ano ba nangyayari? May good news ba? 'Di ba? Katulad nito, meron kasi nag-post kanina. "Thank you so much, Prof. Vincent and the other guys helping. God bless everyone." So, mga ganon, no? Yan naman kanina, ang post niya, "Thank you, Lord. Amen." Ayan, tinatanong na ang dami tuloy <laughs> napapatanong, ang dami tuloy nag-comment kung ano bang ibig sabihin ng post na yon, good news ba yon? So, sino dito yung mga nakapanood ng video ni Prof, yung pag-uusap nila ng AS ng Seataoo na si Sir Ivan, ayan. Narinig nyo naman, no, doon sa video na nabanggit ni Sir Ivan na kahit sila, hindi pa nila na-encounter yung sinasabi na yan na si Sir Dylan, 'di ba? Kahit sila mismo, hindi pa nila nakita yung itsura, 'di ba? So ano lang tayo, mas wala tayong kaalam-alam, ano ba nga background niyang Dylan na yan, totoo ba yan? Totoo bang tao yan? So, yun yung isang nakakapagduda dahil walang mukha, 'di ba? Walang mukha na nagre-represent kay Seataoo. So, yung mga AS dito, yung nagre-represent kay Seataoo, pero yung mga nasa top management, so walang mukha, wala. So, wala tayong makitang legit identity nila. But anyway, thanks na rin kahit papaano nagpa-unlock yung AS na yun si Sir Ivan kay Prof. Vincent, nakausap, kahit papaano is, alam mo yun, so malaking tulong na yon na kahit papaano gumiginhawa yung pakiramdam natin, di ba? Hindi yung sobrang tahimik, tapos magbibigay ng update, minsan wala pa sa loob ng isang linggo. Kung meron mga update, so parang katulad lang din nung last week. So, pero ang sabi naman ni Sir Ivan doon sa pag-uusap nila ni Prof. Vincent is kumikilos, no? May ginagawa yung mga nasa top management, yung HQ, on which is hindi naman nila nire-reveal. Kahit sa mga AS, kahit daw kila Sir Ivan na yon, sa AS na yon, is wala silang idea kung ano yung mga hakbang na ginagawa ng mga nasa top management o doon sa HQ ng Seataoo kasi nga very confidential, <laughs> di ba? So sobrang confidential. So, syempre, yung mga seller, hindi maiwasan na mag-isip na what if na sobrang tumagal na ganyan is pawala na lang bigla, maglaho na lang bigla yung kanilang mga kaperahan, di ba?
So, ayun mga ma'am sir ha, another thing, no, I think isa ito sa mga good news. So, by tomorrow, no, nagkaroon ng announcement. No? Nabasa ko sa post ni Sir Vincent doon sa group, ang nakalagay, bukas may interview ang Securities Exchange and Commission sa Abante, sa Radyo. So, I think mga ma'am sir, kailangan natin na present tayo doon, no? Let's support, manood tayo para maliwanagan tayo kung anong explanation ng SEC, 'di ba, dito sa issue na to na kinakaharap ng napakaraming mga seller dito kay Seataoo, no? And with regards doon sa ipinataw nila na revocation order. So, kailangan maklarify nila yon and kailangan maklarify din nila na ano ba talaga yung mga hakbang na kailangan gawin para maibalik yung mga pera ng mga sellers. So, abangan natin yan bukas and let's support mga ma'am sir kung sino man yung may interview bukas or SEC lang ba yung may interview or may isang representative tayo na seller na may interview. So, abangan natin yan bukas mga ma'am sir. Ito, nabasa ko lang din, no, nag-post doon sa group natin na thank you, Action Abante, no, po, pwede daw po lumapit sa mga senator, okay, para magkaroon ng Senate hearing. So may chance mga ma'am sir na maitaas ito, no, maitaas ito hanggang sa Senado, hanggang sa mapansin ito at magkaroon ng Senate hearing. So kahit papaano is nagkakaroon tayo ng chance mga ma'am sir. So yan po yung sabi sa interview ngayong araw. May chance na ma-erase ito sa Senado. For my own opinion lang mga ma'am sir, sa akin lang naman to na sabihin natin na oo, merong inaayos nga at kumikilos naman sila Dylan, yun nga lang very confidential. So hindi nila pwedeng i-reveal. Ayan, siguro naman hindi masama na unti-unti is kumikilos tayo, 'di ba? Ang gumagawa rin tayo ng action kung paano mabawi yung pera natin. At least, hindi tayo natutulog lang na aantayin kung ano bang kilos o ano bang mga proseso yung inaayos ng HQ ng Seataoo. Kung meron man wala, at least tayo, kumikilos tayo. At at the end of the day, alam natin na kahit papaano ay meron tayong mapapala. So, ayun mga ma'am sir, I know maraming excited bukas kaya magsama-sama tayo, abangan natin yung interview na yan sa Securities and Exchange Commission para maliwanagan yung lahat ng mga seller. Tayo-tayo, lahat ng mga seller kaya yung New Seataoo Corporation. So ito pa, meron pa nag-post na hope is waving na may mabigyan linaw para mag-gauge natin yung willingness ni Seataoo na may maibalik sa mga sellers. Show of goodwill baga.
Tingnan natin kasi meron akong nabasa proposal na merong gusto silang i-reach out na proposal sa Seataoo. So ito yun, kung hindi po kayang ibalik yung pera, baka hindi na lang, bakit hindi na lang ibigay in the form of mga actual products? Mga proposal na gusto nila ma-reach out kay Seataoo. Pero kayo bang mga ma'am sir, ano bang opinion niyo dyan sa proposal na yan na gusto nilang i-reach out sa Seataoo? Ayan. Kung meron kayong mga opinion, ayan, i-comment below ninyo. Alam nyo, tumatagal na tong ano na to ha, yung issue na to sa Seataoo, yung ating mga pera ha. Parang habang tumatagal nagiging teleserye na. Pero sana naman hindi masayang yung pag-aantay natin, yung effort natin mga ma'am sir, na kahit papaano meron pa tayong mapakinabangan, di ba? So, ayun lang, ulitin ko lang. Let's support tomorrow, no, yung interview Abante sa Radyo sa SEC. So, if you think na nakatulong mga ma'am sir ang video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!